Tuloy-tuloy po tayo mga kalapatid sa mga katanungan na binabasa natin para ibahagi natin sa ibang uh, taga-subaybay natin dito sa YouTube, sa Pigeon Talk. Uh, ito po ang padalang katanungan ni Dan Kahuday. Uh, magandang gabi po, Sir Joel. Ako po si Dan Kahuday. Uh, taga Novaliches po. One year pa lang po akong naglalaro uh, ng pigeon race. Tanong ko lang po kung paano po ang paraan para pumasok agad ang ibon ko pagdating galing sa race. Uh, kasi po, pagdating nila, ang tagal nila tumambay. Kung maaari kong gawin bukod sa uh, widowhood. Sana po masagot ninyo po ang katanungan ko. Salamat po. Uh, alam mo Dan, yung pagpapasok, pagpapasok ng ibon uh, galing sa race, kasama yun sa tinuturo natin, yung pagdisiplina sa ibon. Yung pagdisiplina sa ibon, bago natin madisiplina yung ibon natin, kailangan disiplinahin din natin yung sarili natin. So, kailangan, kung anong oras kayo nagpapalipad sa umaga, dapat everyday, pare-parehas yung time. Kung anong oras kayo nagpapalip, uh, nagpapakain sa umaga, dapat pare-parehas din yung time. Kung nagpapalipad kayo ng tanghali, parehas din yung time ng pagpapalipad. Sa hapon, kung nagpapakain kayo ng four P M, which sa akin, ganun ang ginagawa ko, four P M, uh, uh, magpapakain kayo everyday. Dapat punctual kayo. So, it, yung pagtuturo ng punctuality sa ibon para pumasok uh, kaagad, eh, magsisimula sa atin. Ang sekreto naman po para magkaroon kayo ng bonding ng kalapate, unang-una, turuan yung kumain ng peanut. Kasi yung peanut, yun yung pinakamasarap na buto para sa mga ibon natin. Ito yung unang-unang uh, paraan para magkaroon tayo ng bonding with uh, yung mga ibon natin. And ang susunod nga, ay kailangan natin yung disiplina. So, paano natin gagawin yung pagdisiplina sa ibon? Doon pa rin sa patuka natin gaga- gagawin yon o kukunin yon. Kailangan ang pinapakain natin sa ibon natin ay sakto sa pangangailangan nila na kaya nilang kainin. Di baling kumulang tayo ng konti, wag lang tayong sosobra ng isang butil. So, paano natin gagawin to? Kailangan gumawa tayo ng takalan. Uh, halimbawa, sampu yung ibon natin, nagpakain tayo ng isang takal, naubos, dalawang takal, naubos, yung pangatlong takal, hindi niya naubos. Ibig sabihin, dapat less than tatlong takal. Then, ginawa natin, dalawat kalahati, Halimbawa, may natira pa rin, magbabawas pa rin tayo ng konti. So hanggang sa makita natin kung gaano lang karaming patuka ang dapat kainin ng sampung ibon natin. After one week, ang gawin naman natin, pag kakain na sila, tawagin natin. Pag ang pumasok isang ibon, para sa isang ibon lang yung bibigay nyo. Yung hindi papasok, hindi sila kakain. Huwag po tayong maawa sa ibon kasi tinuturuan natin sila ng tamang disiplina. Uh, susunod sa hapon, papakain ulit tayo, nasa, papawalan natin sila. Pag tinawag natin, lima yung pumasok, pakainin natin yung limang ibon. Yung hindi pumasok, ang rules, hindi kakain. Hanggang sa makikita nyo, ting tatawagin nyo sila, papasok sila. Ngayon, ang challenge dito, paano natin mamimaintain yun hanggang sa race? Kasi may mga times na ang ibon natin, konti lang yung pangangailangan natin sa patuka. Minsan naman marami yung pangangailangan nila. Tinutuka nila yung pagkain na dapat kailangan nila. So, kailangan doon tayo, uh, doon natin maobserbahan maigi yung ibon natin. Huwag nating pabayaan na mag-maintain lang tayo. Kung tatlong takal, laging tatlong takal, hindi natin tinitignan, kulang na pala yung kinakain ng ibon natin. Minsan naman, uh, nagbawas tayo, yung pala masyado namang konti yung pinapakain natin. Ano yung mga basis natin? Pagka may tinira sila, ibig sabihin sobra, bawas. Pag naman nakita lang kayo ng ibon nyo, halimbawa nakita kayo ng ibon nyo, hindi nyo pa tinatawag, nag-uunahan ng pumasok, ibig sabihin masyadong kulang yung pinapatuka nyo. Magdagdag po tayo. May mga instances na ang ibon natin, maganda yung kondisyon ng katawan, kakain lang yan ng ilang butil, magtataka kayo. Minsan naman may instances na marami siyang kinakain, bakit? Baka nagmo-molt siya or may inakay siya. So, sa atin, tayo makakaalam, hindi natin matitimbang yon na sabihin ko sa inyo, oy, dapat thirty-five grams lang patuka ng bawat isang ibon, mag, magtitimbang tayo. Kayo yung makakaalam, yun yung challenge para sa inyo kung gaano kadami yung, yung patuka na ibibigay nyo sa ibon nyo. Kung mamimaintain nyo to, asahan nyo pagdating ng karera, mga kalapatids, pagtawag nyo sa ibon nyo, papasok yan agad kasi may disiplina ang ibon nyo. Pero kung walang disiplina yan, pinabayaan nyo yan, pagdating ng karera, asahan nyo, sasakit ang ulo nyo, baka abutan tayo ng cut-off, nasa labas pa yung ibon nyo, which is mas malaking sayang. Umuwi na yung ibon nyo dahil hindi kasalanan ng ibon yun. Sinisisi natin ibon, kasalanan natin kasi hindi natin sila binigyan ng tamang disiplina. Sana mga kalapatids, may natutunan kayo. Ang alam ko, na-discuss ko na nung before to, pero lagi pa rin may nagtatanong. Ang payo ko sa inyo, lahat ng video na inilagay namin sa inyo, uh, in-upload namin, para sa inyo to.
Isa-isahin nyo, kumuha kayo ng papel, ng notebook, ng ballpen, lahat ng sinabi. Isa-isahin nyo, isa-, salit-, isulat nyo yung mga alam nyo na kulang sa na ginawa nyo sa ibon nyo, yung mali na ginawa nyo sa ibon nyo, at yung balak nyo gawin sa ibon nyo, isulat nyo para unti-unti yung sistema ng pag-iibon matutunan natin. Kayo rin ang magbe-benefits nito pagdating nung magre-race na kayo. Mga kalapatids, good luck!